Tra, bako ni dayon nalipong manggutong ga operate sa bako. Hasta tong gapa bako ani.
Oo. Oo, bilak.
Kay naa may nigawas nga
Kasi may sumingaw.
Sumigaw.
Oh.
lain og baho.
So,
Daot ilang ginawa.
parang nandito kami sa ano, sa Misamis Occidental, no?
O Occidental ni dire.
Occidental na to, no?
Oo.
Misamis Occidental. Ngayon, ang nangyari dito, tinester daw nila to. Na-tester ba?
Oh.
Na scan or na locate lang?
Kuan kadtong taga Canada mo ini kuan ani.
Oo.
Naagid kuno ini. Di kunura gawa man ko diha kadto mang
So ginamitan ng tester.
Ginamit ng tester, tapos locate to. Tuyok, tuyok.
dili.
Hindi. Scanner.
Oh.
Na 3D? 3D, ano ba?
Wa man ta kakuan lagi.
Wala sila ka-witness.
Wa mi diha kay ang kuan ani kadto mga
Si kuan si Ranger man.
So, wala, ang history dito, ano lang.
tagian ng balaya.
Walang history.
Ang istorya o kanilang creek ani kaning mga kinuha sa Hapon mga tao papasanon na ilang padala baatan ilang mata.
Yan, sa creek lang. Yun lang ang pinagbasehan nila. Oo. Oo. Ah, okay. Nakapiring.
Oo, dun ilahang gibana-bana nga dinhi gyud dapit sila gipa kalot ipalubong.
Ah, dito sa banda, sa area to. So, ngayon, nakakalot na sila din ng malalim to, no? Lalim na, no? Mga,
Igo ra man ni maabot itong bakhong gamay.
Gamay ra man bako.
gamay lang.
Oo, gamay nga bakho.
Lumako. So, ito yung butas nila. Tapos, ang mahirap dito, wala silang nakita mga HTM, rail marker ba? So, kasi yung backhoe,
Kadto lagi tas la korte kay mao toy nahibaw ani.
oh, marker. So, ngayon, kalat-kalat na yung mga bato.
Diha.
Wala na, hindi na natin ma-identify kung ano yung mga nandito. Pero, may mga gadget naman tayo para at least malaman natin kung talagang tinuod ba talaga o wala.
Naa ba gyud?
Mayroon ba talaga o wala. Kasi, para ma-clear out natin yung ano ba. No? Maano natin. Kung matuldukan natin ba kung mayroon o wala.
Oo.
Yun lang.
Ana ra.
Naka-reading si refinder natin ng reading ng ano, ginto. So, hindi lang natin ma-determine kung saan dito banda. So, pasok ba sa yuta nyo, sa boundary, sa kabila.
Oo.
So, mas maganda talaga, ma-confirm talaga natin kung saan talaga, kung tama yung butas.
Oo.
No? Para magkaalaman ko, didiretsuhin pa ba yan o hindi na, no?
Oo.
So, yun lang amin, no? Subukan natin i-locate. Gamitin natin ito. Pastor, sana north?
Eh, saglit ha. Doon.
North. Ah, doon na north. Ah, sige.
Oh.
Okay, tayo. Dito tayo dito.
Ni bataa. Nakabot gid ang iyahang kuan ko ang baba ang pagkatuyok ko ano.
Murilo yung
Dagko ba? Right ni ningon gid tong surveyor ni engineer ni geodetic engineer ni. Itong lisod na ba. Tuyok ko ni. Wala man ka una sa mga ni pasok man ba. Guba man. Guba man.
Lantawa, lantawa. Mana gila.
Pastor, tama hinala ko ah.
Na, pagkaklaro.
Natin.
No, good. Lagi ba mo?
Bumalik ba? Bumalik.
Mabalik. Balik yun.
Tama dito, Pastor. Tama yung butas. Layout lang yan, boss. Layout lang. Layout lang.
Ito lang usbon og ipok na kay kuan. Kanalay na lawom di ba?
Ito, sige, salig ko tinimong. Ito, na guna.
Ito, boss, oh. Dito. Yan.
Ang diamond head dili kumusta man?
Oh. Ito.
Nagko.
Kubra ba daw, kubra? Ah, wala. Wala ha? Kuan ka rin kay.
Banakon na ilang diamond head.
Dito ano ko?
Kanang diamond head sa ubod na.
Okay na yan, boss. Basta paikot. Basta ano niyan. Yung ano niya, paikot yan.
Ito na? Patay na.
Ito.
Ah, wala ka na sa wala.
Ayan. Okay na. Ganun. Way out. Ayan na. Kuha ko isa pang
Oh, bukan dito.
Ito dito sa
Katong atong detektor nato sa kanto, ang ano man.
kailangan lang ba?
Oo. Kusog kusog no.
Pero usa lang na gaw, napay mas nindot ano.
Ito sa langog kay
Ano pa?
Pubura. Kaya nagahi kayo sa una to na ang mabaw to lamisa. O bato ba nga lamisa sa langog.
Kato lang mo ba kuan man pito man ka buho.
Tubig adlaw gud.
Ini sud nimo may pito ka buho sa sud.
Adlaw ano ba?
Amo tong gikamang. Ang istorya atong ermitanyo ini lusot atong may 8 metros kataas nga gamay buho kabangungon. Makaduwa kag basketball dito sud. Kalo ato sa kuno itong murag lamisa no.
Kampiyon ba? Suportahan mo Roger karon, dagko man kay galahas.
Kay sila isuna kay na nagwapo magbalay. Adto mabaw. Ilaham tong yuta gud.
Wa man gyud na mo makuha tong didto kay ang problema ani kay mga na may bayad.
Roger ba nga buhan?
Na sa amo amang grupo. May mo to <coughs> chief investigator sa custom tong isa ka uban namo. Pwede kuhaan to na pineriso. Ito ihawon dito di man musugot kay sa grupo man. Kinsa man na mo gusto magpaihaw dito. Wa, ning kamot gani itag kalot-kalot kay ubos ana naay na-creek diha subayan ninyo nang naitubod ana kay ang tinubdan ana mao na na.
Nay poles no poles.
O ihatag yun na.
Poles gamay.
Ihatag yun pero ang kuan ninyo ana kabaw ra nga puti then ihawon didto ihurot gyud og pakaos mga tao. Di gyud mo magdala sa inyong grupo bisag gamay.
Mahalon mo kay ng mga kuan na dai kay ulitaw kabaw.
Agoy kay oh, agoy kay ang mga tao dito di man mosugot kay mahubas mo tong ilahang kabanag tubig.
Kagbang ubis.
Meron siyang ano, anomalya.
Kana mo.
Meron siyang anomaly, ayan, oh, target.
Manig di man.
Lalom ni.
Bako.
Nasa 23, 25.
Ha? Walay mo ba?
Dito sa ano ha, sa gamit ko na to, pero hindi pa natin ginagamit yung isa. So, meron siya talagang ano, oh, nakalagay.
Mga 25 meters.
No, 25 meters lang. Way kwenta.
Gasto pa ka.
Hago ra imo ha. Ano itong gamit ng kalot nga naagi kasiguruhan imo ha pagkalot.
Pag-asa pa.
Ay.
Naa po dito sa Sinunok, naa sa Basakan. Naay simento sila ang Basakan.
Mo ba?
Di kalot na na.
Yan na sundan.
Unsa man kayo?
Isa nun, angel ani. Isa nun niya tanan. Ulan ani. Dito mo gabi ani.
Yundangan eh, Backward.
Gahi man tayo. Yan.
Mura man nagatabay gud ani oh.
Mo nang gamit.
Apil na pala to. Tayo nagsimula, oh.
Yan.
Oo. Diyan nagsimula yun, ano, target natin. Pero sa tingin ko, apil yan. Kaya, kasi malaki man yung layout. Oh, kasama pala ito. Layout natin dito. Layout tayo.
Patuntuhan.
Oh.
Kaso lang hindi na pwede mulapas sa diha gaw no.
Okay, boundary naman to.
Ah, ganun ba? Boundary na yan?
Oo.
Ito talaga. Oh.
Sulod ko sa una ano. Treasure treasure. Dito ka pa mga lupil.
Hindi.
Kaya mga lungsod lungsuran. Ispot na man ito'y ibutangan. Ano kay baw?
Mama ko ano sa cellphone.
Ang mga natibo,
Kita yung foreigner yung mga gadget.
lubong sila kay katong lubong kadagid kalagkalag takan.
Problema yung wearing.
Pabuang ko sa hapuna, di lagi sila kahimo og untakan kung ilaha. Kini ra may kuan. Ila gihimong patwe. Di lang balay ana agianan ba tangag bulak. Pagkagubot na sa Kalinan, Kalinan pa Davao.
Ito. Kaya na to, kila dito.
Pagkagubot na nang mahukot sila.
Tapos parang ako ng detector. Baka mababaw lang to.
Maistoryahan mo na niya, istoryahan ang kapot sa na ay lupot sa hapon.
Wala na masabod ba? Nag-anas ba ko? Siminto na.
Ano kang lungsod lungsuran? Wa may kay day na aday ko to sulod. <laughs>
Linis na.
Naman. Ay, ta. Ano na naman to? Lalom. Hindi man tumunog.
Lom-lom to dito dahil. Lom. 25 metros. Kilo
Yan siya. Tapos ito 250, 238, 252, 228. Ito yung isa. Ito wala to. Minerals to. Ito 216. Tapos yung lalim niya. Lumabas man dito is ito, 20 meters. 20 meters. 22, 20 meters.
Balik-balik sa Yusuf ito layo.
Yun lang, 20 meters.
Balik-balik lang Yusuf layo.
22. Pero hindi pa yan ha. 85% lang to ha. Hindi paano ba? <clears throat> Yan oh. Ayan siya mga anomaly oh. Target, ayan, anomaly target ayan oh.
Anomaly. Ito hindi ito anomaly, ito anomaly. Ito buong to anomaly. Ito hindi. Kasi mababa reading. Yan. May anomaly pala itong mga target.
No reading lagi.
Mababa.